Hello mga kababayan, magandang araw po dyan sa inyo. So, kakatapos ko lang po magpakain ng alagang baboy. So, ito po yung trabaho ko dito, magpakain ng alagang baboy, magbantay ng tindahan, at saka doon sa sakahan namin, magtanim kami ng gulay, kamote, at saka mais. Dahil yun po yung hanap buhay namin dito sa bukid. Dahil kapag hindi, hindi ka masipag magtanim dito mga kababayan, wala ka talagang makakain. So, kaya dapat magsipag po tayo dito dahil wala namang ma, ma, mapagtrabahuan dito na ano, yung magandang trabaho kundi sa ano lang, sa sakahan. So kanina pala mga kababayan ay nagkita kami ni Piking Bombay. So pumunta po si Piking Bombay dito. So sa, sabi niya sa akin, sabi niya mag Puy, uh, sabi niya sa akin, magawa na daw kami ng mga video ni Nanay Lorna. Tapos para po doon sa mga nagtatanong kung nagpaalam ba daw ako kay, na, kay Piking Bombay na i-vlog ko si Nanay Lorna para respeto na rin po daw sa kanila. So yun po mga kababayan ay okay na po. Okay na po kami dahil si Piking Bombay po kasi mga kababayan hindi na siya hindi, hindi na siya pwede makapag-vlog kay Nanay Lorna dahil binitawan na nga siya ng P B team. So, kaya sabi ni Piking Bombay, eh, banatan, magbanat kayo gumawa ng mga video ni Nanay Lorna dahil kawawa naman siya. Tapos si Piking Bombay pala mga kababayan ay tumutulong pa rin siya kay Nanay Lorna, nagbibigay siya ng bigas yung para meron silang pagkain doon sa kanila dahil dahil nga dahil nga mag back to zero po kasi ngayon si Nanay Lorna. Kaya ngayong araw ay wala dyan si Nanay Lorna dahil pumunta sila doon sa sakahan. At saka pumunta po dito si Nanay Lorna kagabi dahil nagpaliwanag siya sa mga sa mga nagmamahal daw sa kanya at saka humingi, humihingi siya ng sorry. Tapos ngayong araw nga ay sinabi niya doon sa video mga kababayan na ngayong araw ay pupunta na siya doon sa sa bundok doon po sa sakahan niya para makapag-umpisang muli. Tapos para makapagtanim na siya ng mga kamuti, kamuti at saka mais. Tapos sabi ko sa kanya, mag-ano ka doon Nanay Lorna, mag mag Magsumikap ka na magtanim doon para para next time pupuntahan ka namin doon para makita namin yung kung ano yung naitanim mo doon. Dahil pare-pareho lang naman tayo na nabubuhay tayo dahil sa dahil sa ating sakahan. So, wag tayong umasa. Sabi ko sa kanya, gagawa tayo ng video pero wag tayong umasa na meron merong sponsor at saka dapat meron din tayong mapagkuhanan ng pagkain natin. So, di ba nga sabi ni Nanay Lorna, hindi na siya, hindi na daw siya sanay na bumalik sa dati nilang pamumuhay. Tapos sabi ko sa kanya, kaya mo yan Nanay Lorna. Ay ako nga eh, marami akong, marami din akong pinapakain pero kaya ko rin magtrabaho doon sa bukid. Tapos, kasi gusto ni Nanay Lorna pag, at saka nabanggit din ni Nanay Lorna mga kababayan na kapag pinaalis siya ni Edito doon sa bahay niya, sa bahay ni Edito na tinitirhan nila ngayon, sabi niya, hanapan ko raw siya ng malipatan. Tapos tumanggi po ako mga kababayan dahil maram, mara, meron, meron, may bahay ako dito, dalawa, pero hin, marami kasi ako mga pamangkin na bumibisita po sa akin dito, kaya hindi ko hindi ko inano kay Nanay Lorna. Sabi ko sa kanya, kapag ano, kapag pinaalis ka dyan ni Peking Bombay, pwede ka naman bumalik doon sa Salukadang. Tapos yun nga, sabi ni, sabi ni Nanay, hindi pa naman daw siya pinapaalis dyan. At saka, at saka sobrang bait din po ni Peking Bombay mga kababayan. Kahit po nagkamali po si Nanay Lorna ay nagpapadala pa rin siya ng bigas doon kay Nanay. So sobrang bait po talaga ni Peking Bombay mga kababayan. Tapos mga kababayan, sa baka po pwede kayo mag mag-message sa akin. Uh, ito po yung Facebook account ko po. Or baka meron kayong itatanong sa akin, ito po yung Facebook account ko. Tapos i-message nyo lang po ako doon dahil minsan po kasi bihira lang kasi ako makakapag-upload ng YouTube dahil minsan nakapokus ako doon sa Facebook ko kung ano yung mga ginagawa ko, ganun, nag-upload ako ng mga video at saka mga pictures. So, yun po mga kababayan, pakipollow na lang po sa Facebook account ko po, Annie Landas. Tapos, ipapakita ko po sa inyo mga kababayan yung video ni Nanay Lorna kagabi. So, ito po yun.
Oh, Oh.
Hello mga kababayan, magandang gabi po dyan sa inyo. So ngayon, gabi po dito sa amin ngayon. So magandang araw dyan sa inyo kung nasaan man po kayo ngayon. So ngayong gabi mga kababayan ay nandito po si Nanay Lorna sa bahay namin. Kasi na meron kasing may namatay kasi dito sa tabing bahay namin, yung pamangkin po ni dito, yung pamangkin po namin, kaya pumunta siya dito. Tapos ano, pumunta na rin siya dito sa bahay. Tapos nagkape kami. So so ngayong gabi mga kababayan ay gusto gusto lang po ni Nanay Lorna na magpasalamat siya sa mga sa mga viewers niya, sa mga nagmamahal sa kanya. So ito po si Nanay Lorna.
Hi, I love you.
<laughs> So kumusta ka na, Nanay Lorna?
Ah, okay ra pod ma'am, pero ugma na moadto na ko sa akong uma ma'am. Kay puslama gyud ma'am na murag na down nami kay Ninita. Amo adto na ko gyud sa uma ugma. Kay moadto ko sa uma, sige ko gyud mo vlog ugma para kun di ko gyud para malingaw ko.
Hmm.
Bisag kanang mo trabaho ko pero i, ako ang i-vlog. So salamat gyud kanang magpalanggas amo kininita. Ako gyud mo balik na ko pud sa uma. Balik na ko gyud sa uma. Pananom ko kamuti o mga unsa pa pud akong trabaho didto sa uma ugma. Pasalamat ko gyud nagpalanggas ako ah. Og dako pud akong pasalamat kay MamaAyah o si Sir. Ako pud akong pasalamat kay automatic gyud nagpalangga pud sa ako si ma'am. Duha pud kang si pangalan ko
Si Onyot.
Onyo.
Hmm.
Dako pud akong pasalamat kay naluoy pud sa ako ah, kay tan-aw lang pud sa ako ang titulason. Kay naaman pud akong mga apo nagtapok pud sa akong balay. Uwa iyang mama. Kana pasalamat ko gyud na naluoy pud sa ako ah, si MamaAyah ug si Onyo. Dako pud akong pasalamat sa Ginoo.
Og og sa mga imong mga viewers nay, sa mga nagpalangga sa imo ha.
O kana pud akong mga kana ay pod kay di man ko kamkamao kana kana pod ma'am ang nagmamahal sa ako ah, ug si Ninita.
Oh. Mm.
Dako pod akong pasalamat kay gipandungan pod sa Ginoo.
Mm.
So, bukas daw po mga kababayan ay pupunta na si nanay doon sa sakahan niya dahil mag-uumpisa na po siya magtrabaho sa doon sa sakahan niya. Tapos mag pagsusumikapan daw po niya na makapagtanim siya ng kamote para meron siyang pangtusto sa pang-araw-araw na pagkain nila at saka pangangailangan po nila.
Mm.
So, yun po mga kababayan. So, so may sasabihin pala ako sa iyo, Nay. Sa, yung sponsor po kasi nag nag-comment po doon sa ano sa sa in-upload ko na video. Sabi niya, ingatan mo daw yung mga gamit na binigay daw sa inyo at saka kanang ikasag ayad-ayad ko kun ba ayad-ayad ko.
Mm. Ba.
Tapos nanay kay kanang kuan kanang kanang huna-huna daw nimo nga kanang maghikog ka, dili jud daw na nimo pwede buhaton kay makasala ta ana sa Ginoo. So so dapat ma, maningkamot ta nga makasurvive ta sa kuan pang adlaw-adlaw kay dili lang pud ikaw ang naay problema.
Mm.
So pati pud ako naa pud ko'y mga problema, pero ato lang jud isampit sa Ginoo nga kuan makasurvive ta sa kuan mga problema nato. So mao to, unsay unsay masulti nimo sa nag-sponsor sa inyo, hanay?
Ay, th- thank you po, ma'am. Ah, thank you po for biyahero.
Mm.
Nagpamahal po sa ako at tanan. Ah, thank you po sa imong istorya. Basig ma'am na pod mag kuan kay magsumpay kay di ko gyud kamao Tagalog pero makasabot ko sa Tagalog.
Mm. Mm.
Thank you po sa tanan sa lahat sa nagmamahal sa ako ah.
Mm. So sabi ni nanay, maraming maraming salamat daw po sa lahat ng nagmamahal sa kanya. So hindi daw po siya marunong magtagalog mga kababayan, pero nakakaintindi po siya ng Tagalog. So mas mabuti nga po si ito si nanay, nakakaintindi siya ng Tagalog. Yung mama ko po kahit Bisaya, hindi po siya marunong magbisaya eh, si mama, pero nakakaintindi po siya sa Bisaya. <laughs> So ni nanay kasi nakakaintindi siya at saka nakakapagsalita siya ng Bisaya.
Hmm.
So bihira lang po kasi dito sa amin yung marunong mag-Bisaya. So siguro kung nakapag-aral lang to si Nanay Lorna, napakatalino siguro ni Nanay. So bukas aalis na si Nanay dito sa ano, dito sa diyan sa bahay, papunta pupunta siya doon sa sakahan.
Sa
Tapos si Ninita naman maiiwan siya. Kinsay kauban ni Ninita sa balay?
ah, si kuan akong mama.
Ah, imong mama. So Si Ninita mag-aaral pa rin daw siya pero kasama niya yung lola niya dyan sa bahay. Siya yung siya yung magbabantay kay Ninita.
Mama pud nagbantay pud kay Ninita adtong kanang man amo ang kuan kay didto nako sa balik nako sa akong uma og trabaho nako.
Mm.
Kay unsaon ko pa gani nagkuan kay wa nay akong mahimo. Pait na pud kaayo akong kahimtang karon. Na maayo gani kay naa pod si ma'am ug si Unyo.
Mm.
Pasalamat ko sa Ginoo kay naluoy pod sa amoa na muhilak pod akong apo mangayo pod sa pagkaon. Ana pod naluoy na pod sa akoa si ma'am ug si Onyot kay makadungog pod sa akong apo maghilak diha sa akong balay. Kay mulungag ko kamote di man pud mukaon ang mga bata. Ana pod na maningkamot ko makatanom ko naa may amo ang gitanom na dana mais o kanang humay na gamay lang akong tinanom na ugma ako ang bisitahon didto sa akong uma.
Mm.
Na kana pod na tanan pod nagmamahal sa akoa maka pagkuan lang pod sa akoa kanang gusto ko gyud na naa pod kaluoy pod sa akoa sa magmamahal sa akoa. Di ko gyud kamao pag-istorya.
<laughs>
<laughs> Eh.
Sige lang nay kay kuan, kay mag-vlog naman mo ni Onyot. So malay nato no kung unta daghan ang mosuporta. So si nanay po mga kababayan ay nagba-vlog po sila ni Onyot. So suportahan niyo po yung channel nila mga kababayan. Kasi ako kasi mga kababayan ay bihira lang po ako makakapag-video dahil busy din po kasi ako sa gawain namin dito sa sa aming sakahan kasama ko yung mga anak ko. Kaya naka, mas mas focus po ako makapag-vlog sa sa mga kung ano kung ano man yung mga ginagawa ko dito sa amin at saka sa mga anak ko po. Siyempre mag-vlog din kami ni nanay kapag may time po ako. So
<coughs> So,
hanggang dito lang po yung video ko mga kababayan. So magandang gabi dyan sa inyo. Kasi uuwi na si nanay doon sa bahay nila dahil hinihintay na siya ng kanyang palangga. <laughs> No, bye-bye ka.
bye. I love you.
Bye-bye.
I love you too.
<laughs>